I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na. Good day ulit sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially doon sa mga beginners, no. Ayun, nandito ngayon tayo sa isang customer natin. And then meron ditong e-trike. So ayun na yung gamit natin, ano. <clears throat> Yan. So dito mga ka-D I Y, ang naging issue nito is, ah, pag umaahon daw sila nahihirapan na. Tapos, ah, hindi na raw nagdidiretso. Ah, parang, ah, nahihirapan na siya. And then nangangamoy sunog. At uh, ayan nga, no, isang mabilisan lang nung chinek up natin siya dito. Dito sa kanyang face wire, eh, sunog na nga talaga. Ayun, no. So ito yung naaamoy ng customer. So hindi na siya humahatak, lalo na kapag kapaahon. So ibig sabihin nahihirapan na siya. So ito yung naging sira niya mga ka-D I Y. Ayan, yung kanyang, uh, face wire sunog na. Actually kung titingnan mo dito, uh, yung kulay green lang yung may sunog sa kanya, no? Pero yung iba ay, uh, okay pa. So ibig sabihin nito, okay naman siya, hindi naman siya ganun kaluwag. Uh, masikip naman siya siguro, uh, malamang, uh, napwersa lang talaga tong, uh, part na to. So dito mga ka-D I Y, ang, uh, pwede natin gawin dito, hindi na natin to pwedeng dito tayo magtatapa, no. Ang gagawin natin dyan, puputulin na natin yan at lalagyan natin yan ng bagong eyelet terminal. So dito sa gamit natin, uh, meron tayo ditong eyelet terminal, ano. So yung mga ganito na ilalagay natin, uh, ito magandang klase to kasi makapal to. So lalagyan natin siya ng eyelet terminal bago. Yan, yung pinaka-technique naman dito mga ka-D I Y, pag maglalagay na tayo ng bagong, uh, eyelet terminal, puputulin na natin yan kung saan banda yung hindi naabot ng sunog halos. Kasi katulad nito, nakita niyo yung tanso, di ba? Hindi tayo pwedeng maglagay dito, maglagay. Kinakailangan nating umabante pa hanggang dito sa hindi gaanong nasunog. Kasi ang nangyayari dyan, brittle na yung kanyang, uh, tinatawag nating tanso. So dito mga ka-D I Y, no, kakalasin ko lang muna na isang mabilis lang, ano. So ito na yung terminal, ano. Ang gagawin natin, puputulin na natin yan dito banda. Okay? So okay, eh, mga ka-D I Y, pinalitan na natin ng isang mabilisan lang. Ayan na yung kanyang bagong eyelet terminal, no. So ito yung kanyang pinagputulan. Kung mapapansin nyo dyan, mahaba yung ating pinagputulan, no? Kasi hindi tayo pwede magputol dito lang sa mababaw. Kasi ano na yan eh, kumbaga sunog na yan, brittle na yan, kumbaga sa ano, marupok na yan. So ang ginagawa natin dyan, mag-a-adjust tayo. So hahabaan natin kung kinakailangan. And then pwede pa naman natin gamitin tong, uh, yellow box na to. Kasi ang purpose lang naman nito para ipitin lang naman tong ano eh, yung eyelet terminal niya. So ayan, kakabit ko muna na isa mabilis.
At yan, nakabit na natin mga ka-D I Y. Lalagay na lang natin yung yellow box. Ah, ah, marupok na yung kanyang ano, no? Ayan, no, natanggal na nga eh. Pero hinigpitan natin yan. Yan. Kasi nasunog na, no? Naging brittle na yung yellow box. Kumbaga, ito lang part na to. Pero okay lang yan. Ang mahalaga dyan, maipit yung kanyang eyelet terminal lang, ah, ipit na ipit. Kasi pagkalos yan, eh, pwede yang, ah, masunog ulit. At uh, yan, nakabit na natin ng isang mabilis mga ka-D I Y. So yun na, kung sakali lang, no, ganyan din mangyari sa ebike nyo or e-trike nyo. At uh, nasunog yung kanyang uh, terminal, wag na kayo magdudugtong dito, no, sa ibabaw. Kumbaga kasi brittle na kasi yan eh. Kumbaga, i-adjust nyo siya kahit na umikli. No, kahit na umikli yung wire, eh wala tayong magagawa. Kasi kapag ka dito pa rin kayo nagdugtong ng bagong terminal, masusunog lang ulit yan. Didiretso lang ulit yung kanyang sunog. At uh, yun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Isang mabilisan lang. Thank you.